Bye, love you.
Bye-bye.
Bago tayo tatakbo, syempre warm up muna. Dito tayo sa PhilHealth.
Shoutout sa tropa natin na si Amistad na dumaan. Nakilala ko huli na. Pauwi na rin siguro galing takbo. Syempre bago ang lahat, safety first. Kailangan natin mag-stretching para maiwasan natin na ma-injure habang tumatakbo. Tsaka syempre tumatakbo tayo para mawala ang stress. Eh kapag na-injury ka, eh mai-stress ka. Hindi ka na makakatakbo. Kaya wag natin kalimutan mag-stretching muna bago ka tumakbo. At syempre mag-warm up na rin.
Warm up po, tapos takbo na tayo maya-maya. Mga 100 meters ulit na walk. Salubong dapat tayo sa mga sasakyan, kaso sa parteng left, medyo masikip. Baka maipit tayo. Anyways, let's start it with the easy run. Easy-easy muna tayo. Subukan natin mas mabilis pa sa 35 minutes yung makuha natin sa 5K. At subukan natin lagpasan yung 5K ngayong gabi. Samahan niyo ako, let's go! Panganiban na tayo. 1K. Dito na tayo sa night market ng Naga City. Dito sa may Panganiban. Bago mag-Panganiban Bridge. Ang problema lang dito sa urban kasi maraming ibon. Ayun o. Iiputan ka niyan. Legit. Tapos, traffic pa. Minsan kahit ayaw mo huminto, hihinto ka kasi may mga tumitigil na sasakyan. Yan ang pangit kapag nasa urban din. Lalo kapag may nahabol kang goal. Let's go. Sana all may kasabay. Hey. Nice. Let's go! Na all may kasabay. <laughs> Di tayo dadaan sa Francia. Daan tayo ng Bagong Bayan. Dito na tayo sa kahabaan ng Bagong Bayan Sur. Mamaya liliko tayo sa Magsaysay Avenue Extension or Libuton. 4K. 1K na lang. Tumatakbo ang oras pero huminto pagtakbo natin. Bawi tayo kasi nahinto tayo doon. Bilisan natin ng konti para makahabol. Idol! What up? <laughs> Diyan tayo nag-umpisa kanina. At dyan din tayo magtatapos. Eksakto 5K. In fairness, sa mga jog natin ngayon, mas nafe-feel natin na ano na, hindi masyadong mahirap. Sa una lang, kapag una tatakbo ka na mabilis, tas feeling mo suko ka na. Pero kapag patapos na, feeling mo wala na habang tumatagal eh. Cool down na lang tayo.
Hindi natin ina-expect na mai-hit pa rin natin ang panibagong personal record natin. Nung nakaraan, 35 minutes yung takbo natin ng 5K. Ngayon 34 na lang. Siguro sa mga susunod, mas mabilis pa. At sa susunod, mai-hit na natin talaga yung sub 30 para mas masaya. Pero sa ngayon, enjoy muna natin yung process kasi nakikita naman natin ang ating mini improvement. Kahit konti, may improvement pa rin. Ang importante, ma-practice natin yung consistent tayo sa pagtakbo. Kasi sa susunod na takbo natin, 10K na. May mga makakasama tayo. Kaya paano yan? Kita-kits sa next takbo. Namarapara.